Sabi na beer. Oh yeah. Yo. What up? Good morning. Punta kaming Macau. Alright. Dito kami sa H K Macau Ferry Terminal. Uy, binibidyoan mo kami. Bawal yan. Uy, naghanap ka McDo, di ba? Ito McDo. Sa Recto, mapantot na to. Gantong area na to. Tapos puro nagtitinda na sa ilalim. Aga pa ah. Madilim-dilim pa rito ah. Alam mo kung nasa mga Pilipino eh. Pinahirapan kami
Gawa, besh.
Ha?
nung teller.
May hindi ka nagawa.
Ano?
Saan saan mo?
Kung pupunta kayo rito, dalhin nyo yung boarding pass nyo, yung papel. Kung di naman, pakita nyo yung ano nyo, boarding pass digital. Kasi papayag din yun.
Hindi.
Pero, pero mas maganda kung dala nyo yung boarding pass mismo, yung papel ah.
Hindi din. Parang may aberya.
Huwag nyo itatapon yun. Angas ng immigration nila, no? Digital.
Sa Taiwan din. Okay.
Okay na ito. Ito sasakay namin. Umambo na. Pasok agad. Ayun yung tabi niya. Medyo pasok sa... Yan na. Pamakau na kami.
Ay, besh, may nakalagay doon, diving.
One eternity later.
Grabe, may tulay dito. Galing. Welcome to Macau.
Bro, what are you talking about, man?
Going manual. Ito, kakatapos lang namin kumain. Uh, tanaw na tanaw yung Grand Prix rito.
Ambon? Oh my God.
Tapos, umaambon siya. We are going to walk.
Yes, ano, may bago isip mo? Maglalakad na lang kami kasi alam mo ba, ang presyo ng mga kapwa Pilipino rito nung nag-aabang sa may ano, pagdating sa port is one five. Originally one eight yung offer. So, mahal nun. Compute mo sa Philippine peso. And then yung unang nag-offer, one hundred per head. Ay, mahal pa rin yun. Jackpot na jackpot siya. Yeah, so that's it. Huwag kayo, manual na lang kami pupunta. Sasakay kami ng cab or something. Eto may Yosian ulit. Dito muna kami. Ang ganda ng view rito ah.
Free shuttle, right? To Venetian?
Okay. Sasakay na ata kami, I think. Una ka na.
Hindi ko pala kailangan ito. Kailangan ko yung salamin ko.
Nasa ilalim. Oh.
Kaya ano? Ito na ba yun? All the way ko.
This is a nice place. It's nice. Okay na, hindi na natin kailangan pumunta ng ano, Paris. Ayan na. Combo na to, nandito na lahat. <laughs> London Transport.
Nice. Okay, ganda. Ganda lighting na ito pagkakapinta nung ano ah. O projector mismo. Ganda illusion ng ano, ulap ah. Pero indoor lang to. Kung makikita nyo, nandun yung mga butas-butas oh. Pinaka nagkakabit sa ceiling. Ang ganda. Laki ng food court dito ah. Venetian food court. Tapos na kami kumain. Bale, sixty dollars. Di sulit yung sixty dollars. Umalis na kami rin sa may Venetian. Daming tao. Tindi yung mga taxi rito, Camry. Uy, may kamote rin. Mm-hmm. Wakalera. Wakalera. Crowded to ah. Grabe, mas marami palang tao rito. Ayun oh. Probinsya.
Beef jerky, oh. Parang yung datingan dito, parang recto na pinalinis. Ayun, oh. Combination tong lugar, nasa Baguio na kami ngayon.
Babe. Babe.
Free?
Baka mo.
Free? Thank you. Delicious. one sixty-eight.
No. Uh, one fifty-eight.
Ah, okay.
Lagi.
One kilo.
Uh, spicy. Manghang.
Manghang.
Manghang tao, tikim tao, masarap tao.
You, you know how to
<laughs>
Manghang.
speak Tagalog, ah?
Masarap tao, Tagalog.
<laughs>
Nice.
Tiga one thirty-eight, one pound.
Marunong mag-Tagalog.
Mm.
Yeah.
Maalam, maalam kita.
<laughs> Maalam.
<laughs>
Salamat.
<laughs> Salamat.
Hindi ko gusto.
Mas masarap yung isa kanina.
Ito, manghang masyado.
Thank you, ate.
Halika na.
Let's go. Yes, yes.
Babalik.
Yes.
<laughs> Ayun na, baby, baby.
Tingnan natin kung babalik.
Uy, kainin mo na yan. Ano ba yan?
Kung wala na agad. Hey, ba't binibidyoan mo ako? Marunong ako mag-Tagalog.
<laughs> Go, babe.
Thank you. Libre.
Diba? Doon na tayo sa libre. <laughs>
Mabubusog tayo rito. Ako lang pala.
Nasaan na sila, Ann? Ah, sige, kuha ka. Mm.
Libre ulit. Hoy, di ako patay gutom ha. Ang sarap na ito. Sarap. Dapat wag mo pakita sa kanila na tumikim ka na.
<laughs>
唔辣嘅牛肉乾呢個姐姐。
Okay tayo rito, tapos hanapin ako ng girlfriend ko. Dito sa Tuktok. Ay, nahanap na ata ako. Ayun. <laughs> Ito na. Yeah, what's up? Kape muna kami rito sa Starbucks, you know? Alright. Uwi na rin kami mamaya. Hindi ko na makukuhanan yung mga gandang tulay na dadaanan namin gamit yung GoPro kasi di mabibigyan ng justice yung ano, kalidad. Tsaka masyadong maliit sa GoPro yung ano, yung video. Mas maganda rito pag gabi. Hindi na ganun kadami yung tao. Pero syempre, nagsasara na rin yung mga ano, ibang shops. Pero ayos pa din naman. Marami pa rin yung bukas. So ngayon, babalik na kami sa Hong Kong. Ah, magabas lang kami. Dadaan kami ron sa mahabang tulay. Mga forty minutes ride yon. Tapos kakain kami. Alright. Mm-hmm. Parang nasa Intramuros lang kami ha. Intramuros na air condition. Aangas ng taxi rito, Camry yan. Di ba? But yeah, we're here. twenty twenty-four of November. That's some ginormous casino right there. God damn. Ang ganda ah. Bus stop, bus terminal o bus ano? Dito kami sasakay pa Hong Kong border. Okay, senior citizen.
Kasi gawa na ganyan.
We too. Okay. Let's go. Over there. Over here. Go.
Diyan na kayo.
Of course. Of course. Ay, hindi. Para makatulog ka.
A few moments later.
G, we're here.
Ang lalim naman to.
Layo na, no? Come on, babe. Come on, babe.
Ayun yung ano, comfort room. Ako din. Mega structures. Mega terminals. May C R ako, ikaw hindi.
No, five dollar.
Five. Ten. Ayun. Five dollar.
No.
How about this? How about this?
Hindi na, sakto mo na para hindi na tayo ma-change dyan.
Five. Ngayon ko lang kakantahin yung tingnan mo yung suot niya. Ginormous. Ginormous. Like this big. And sasakay na kami. Pabalik ng Hong Kong from Macau. Let's go. Napakalaki talaga ng terminal na to, grabe. Airport. Itong bus terminal. <laughs> Hong Kong. Zhuhai Macau Bridge. Shuttle bus. Pasok na kami sa bus. Okay, alis kami ng twenty-two oh three. Okay, tingnan natin kung anong yung phone mo, bigay mo lang sa akin. Yo, tatawid na tayo sa karagatan. Using this bridge to Hong Kong, yo. Ah, sa ilalim kami ng dagat. Bale, tuloy sa ilalim ng dagat, tapos may tunnel sa ilalim ng dagat. Lupit.
forty minutes flight. May naiwan ng ticket, oh. Someone dropped the ticket. forty minutes yung biyahe. Macau to Hong Kong, mas mabilis to kumpara dun sa turbojet na sinakyan namin kanina. It's much better. Well, parehong okay kasi na-experience mo. Diba? Ayan, pwede na kami mag-video. Di pwede mag-video sa loob ng immigration. Dito na kami ulit sa Hong Kong. Welcome back. Maga pa rin yung mata ko. Nabunutan ng pilik mata. May napansin ako rito sa Hong Kong. Saka sa Macau. Sa buuan. Every entrance, kahit mall o kung ano man yung big establishment, walang mga guard. So yung flow ng tao, dire-diretso talaga. Kaya yun yung nakakapanibago ng, ayun nga, nang pumunta rito. Kasi every establishment, ni isang guard wala.
Mm.
Talagang swabeng-swabe. Nakakabilib din. Saka yung mga mega structure ng mga, eto, mga terminals. Grabe. Solid, solid. Solid experience. Definitely gonna, gonna visit this country again. Oop. Dito na ulit kami sa double decker. Puno na, punong-puno. First time ko makita punong-puno ito ah. Hmm.
One eternity later.
Ichiran. Good morning. Yo.
Tignan mo, nahilo ko, gumagalaw.
Dito kami sa Chongqing Tea, Shanghai Pan Fried Buns. Tingnan natin kung worth it nga ba talaga tong pila namin. Medyo mahaba pila. Ayan. Haba na ng pila.
And then number ten. No more ten? Oh. Okay, we just cancel.
Ito na, nakuha na namin. Walang noodles. Sayang. Yo, good morning. Sasakay na kami ng bus. Di na kami magde-tren, masyado mahal. Punta na kami ng airport, uwi on time. Back to Pilipinas.
Mm-hmm.
Linis naman ang airport dito. Napakaganda. Mm-hmm. Nakahanap kami ng smoking area of responsibility. Dito kami sa may Sky Garden. Baka paglabas natin dito sa Sky Garden na to, S M North. No? Let's go smoke ourselves. Yo, tinuruan kami ng janitress kanina, pinagtanungan ko. Sabi niya, two, one, woo! Kaya pala kasi magte-trend pala kami. Sa loob mismo ng airport to, ah. We're going to Sakay It. <laughs>
Kasi mabilis ang train.
Oo.
Ang cute ah.
The Wi-Fi here isn't Wi-Fi-ing. Do you have a signal? We ubos your data.
Doon ka sumandal.
That's my baby girl right there, oh.
谢谢。
請所有乘客落車。
Oh, nagkabidyohan ng...
Please exit from the train.
请所有乘客下车。
Ayun, aakyat daw tayo. Parang bikat. Parang iba lang yung pangalan. Parang bikat, pero yung brand niya. Batcha na, balik ng Pilipinas. Let's G. Haba pa rin pala ng pila sa loob. Mm-hmm. Hong Kong Express. Napakaganda ng airport nila. Mm. Sama ka rito, babe. Yo, batche na kami ha. Kita-kita sa Pilipinas. See you later. See you later.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Yo, what's up? Tanghaling tapat na. Back to reality. Dito na tayo sa Pilipinas. Uwi na ako Naic. Nakakamiss magmotor ha. Puro lakad ginawa namin sa Hong Kong tsaka Macau.